Hello po mga kalaki, magandang umaga po. Magkape po muna tayo. Alam niyo po ba mga kalaki na nag-open na tayo ng slot para po sa September? Abay mga kalaki, may mga natitira pa pong slot sa private consultation. Isipin mo, ang dami na pong sumasali at ang dami na po nating napapanalo sa private consultation. Meron namang hindi pa nananalo kaya chill lang po tayo at ito naman po sinasabi ko sa inyo, wala naman pong pilitan. Tututukan po natin ang inyong mga lucky numbers, lucky code po na ipapakode nyo po at nawa po sana lahat po kayo mapanalo namin. Ano? Pero ang importante po may mga napapanalo tayo, di ba? Huwag po kayong mainggit sa kapalaran ng iba dahil malay mo naman yung kapalaran mo mas malaki pa ang makukuha mong biyaya. Okay, so mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin na 2 digit, pinag-aaralan po natin mabuti yan. Ano po? Ang mga lucky numbers po natin na ina-upload, wala pong bayad dyan mula umaga hanggang gabi. Private consultation po ang meron pong membership fee at interesado ka ba? Kung interesado kang manalo at matutukan ko sa mga code na ipapakode mo, magpa-member ka na. Kung hindi naman, libre po ang mga lucky numbers namin. Papanoorin niyo po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, araw-araw po. Ayan po, pwede po kayong mamili dyan. Ang maganda nito, may mga nananalo at meron namang hindi. Ibig sabihin, talagang patas, di ba? Kaya mga kalaki, kung handa ka na at handa na rin ako, tara po mga kalaki. Umpisahan na po natin mamigay ng swerte. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo ngayong araw na to? Kung handa ka na mga kalaki, handa na rin ako. Tara, umpisahan po natin ang mga 2-digit lucky numbers po ngayong umaga. Gumising na, alas 5 na eh, tulog pa. Umpisahan po natin sa Capiz, 2, 4, Bohol, 1, 25, Bulacan, 7, 14, Baguio, 10, 20, Bicol, 3, 31, Batangas, 29, 14, Bataan, 2, 18, Butuan, 9, 32, Benguet, 1, 5, Iloilo, 10, 14, Leyte, 19, 24, Samar, 2, 35, Parañaque, 4, 9, Manila, 1, 10, Pasig, 3, 12, San Juan, 4, 15, Marikina, 21, 27, Romblon, 31, 33, Angono Rizal, 1, 7, Montalban Rizal, 6, 24, Antipolo Rizal, 11, 23, Taytay Rizal, 14, 20, Cainta Rizal, 25, 8, San Mateo Rizal, 18-21. Isabela, 3-7. Tuguegarao, 6-19. Roxas, ayan po, 2-30. Quezon City, 6-34. Pampanga, 1-28. Pangasinan, 5-29. La Union, 33-12. Ilocos Sur, 20-24. Ilocos Norte, 19-21. Nueva Ecija, 3-12. Nueva Vizcaya, 4-11. Masbate, 31-30. Ayan po, puputulin natin sa Masbate mga kalaki para po sa mga bagong followers po natin dyan. Abay, kung gusto nyo makatanggap ng mga lucky numbers everyday o kaya tips ano po, abay hanapin kami sa Facebook. I-type nyo po Red Parunquin na meron pong 315,000 followers. Yun po yung mga legit na account natin. At sa Facebook po, sa YouTube po, 15,900 followers. Sa TikTok po, 411,000 followers na po tayo mga kalaki. Kaya tuloy-tuloy lamang po ang pag-angat natin, pagdami ng mga subscribers, pati po ang second account po natin na kung saan pwede kayo mag-request ng mga lucky numbers, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron na pong 50,000 followers mga kalaki. Ganon. Doon po kayo pwede mag-message, Sir Red, pengi naman ng lucky numbers, pa-code naman po. Pag nakita kong nag-share ka ng mga video, nag-heart, nagko-comment, bakit naman hindi kita re-replyan? Di ba? Re-replyan kita. Pero kung ikaw, nakaganyan ka lang, tapos nakaganon ka lang, tapos nagta-type ka, Sir Red, pengi ang number. Ganon. Ay, boss-boss ka. Ay! Paano pasok ang swerte sa'yo? Kaya nga tinuturuan kita ng tips at ng style para manalo. Galaw-galaw din kasi minsan. Baguhin ang style. Ganun po. Kaya kung ako sa'yo, mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at malay mo, dito ka pala rin sa private consultation. Pa-member ka na. Sabihin mo lang sa messenger ko, Sir Red, interesado po ako. Sa mga interesado lang yan ha. Okay, so eto na po. Cebu, 4, 21. Aklan, 9, Gs. Aurora, 13, 22. Laguna, oh, busog na ako sa kape. <laughs> Nag-burp na ako sa kape. Laguna, 18, 16. Quezon, 21, 23. Olongapo, 1, 30. Davao, 2, 16. Tarlac, 7, 24. Quirino, 25, 16. Bacolod, 2, 20. Cavite, 9, 15. Taguig, 11, 20. Mindoro, 3, 32. Marinduque, 6, 10. Caloocan, 17, 34. Muntinlupa, 20, 29. Palawan, 6, 31. At Zambales, 15, 22. Ayan, kompleto na po ang ating mga 2-digit lucky numbers ngayong umaga. Ano pang hinihintay mo? Abay, i-rumble mo yan ha. Pagka tinayaan mo yan sa 2D, sa Lotto Outlet, rumble mo po. Pati po ang 3-digit rumble mo. Pati po 4-digit rumble mo. Kasi po mamaya nabaliktad, para po mabaliktad man yan, tiyak po meron tayong panalo. Okay, may premyo, siyempre. At ito na po ang shout out tayo mga kalaki. Shout out po tayo sa mga sales lady po dyan. Sales lady po ako dito sa isang mall. Okay, hello hello sa iyo, Ate Belen. Hello, Ate Belen, shout out sa iyo. At syempre, magbe-burn na. Oh, advance Merry Christmas. Ako unang bumati sa Ate Belen na. Ayan po sa mga tricycle driver po dito sa Barangay Mayapyap Sur, Cabanatuan City. Uy! Taga dyan po tayo pero malayo po sa amin yan. Isang oras po ang biyahe dyan sa Cabanatuan City. At sana po magawi po. Nagpupunta ako dyan sa SM at saka sa Pacific Mall. At marami na po tayo, marami po ako nakikitang mga followers dyan. Nagpi-picture-picture kami. At sana kayo rin. Mayaan mo, dalawin ko kayo minsan dyan. Okay? So good luck mga kalaki. Ano pa hinihintay nyo? Bangon-bangon na dyan. Laban-laban na. At gusto ko mag-chat ka sa akin mamaya na nanalo ka ha. Ano pa hinihintay mo? Gising na!